Ang assemble po ngayon, mapansin niyo po itong pinaka ano to, uh, gobo. Kumusta mga kailaw? Meron ako ditong inaayos po ulit na L S ninety na moving heads. Tanggal po yan, oh. Ito po ang lens. Ito po ang nagdadala po dyan ng focus. Focus po ng ano, ng design, yung mga kulay. Kapag wala po yan, ganito lang yung sa harap, blurred po ang tama po niyan. Kailangan, importante po yung ganito para magkaroon po ng focus, para maging sharp po yung design niya saka yung mga kulay. Sa mga nagtatanong po about po sa mga moving heads, ang ganito po L E D, mapansin niyo po itong pinaka ano to, uh, gobo. Ibig sabihin gobo, yan po yung design. Mapapansin niyo po yung kulay itim, ito po. Ano po yan? Uh, sensor po yan. Ito naman yung pinaka magnet niya. Tatapat po yan dyan sa sensor niya. Importante po yan. Kailangan hindi po mawawala yung pinaka sensor niya. Ganon din itong color, color wheel. Ito naman ang color wheel na tinatawag. Ayan. Meron din po yan sensor. Ikutin lang natin. Ayan o. Ito yung pinaka parang magnet niyan. Ito naman yung pinaka sensor po niya. Nakatot, nakatutok siya dyan. Pag umikot po yan, magtatapat din po ulit yan dito. Ayan. Yan yung sensor niya. Doon sa kabila, tingnan natin. Kasi ito, ito naman, ito kasing gobo na yan. Kaya mayroon po siyang mga gear. Ano po kaya yan? Uh, rotating, nagro-rotate gobo po kaya siya. Kaya pag umikot yan, ayan, yung gobo niya, iikot din. Dito sa kabila, ito gobo pa rin ito mga kailaw. Ayan, gobo flower pa rin siya, mga design. Ito po mga kailaw, oh. Yan po yung pinaka-magnet niya. Ito naman ang sensor niyan, yung kulay itim na yan dito. Ito may sensor. Ito yung gobo na rotating gobo, color wheel yung isa, ito. Tapos sa side naman, gobo lang po ito, hindi po siya rotating gobo. Doon naman sa sa tilt niya, yun, yung up and down na ganyan. Ito po yung motor niya, oh. Ayan, ito yung motor niyan. Tingnan natin ang sensor. Ito po. Ito ang pinaka-sensor po niya. Meron po yung dalawang itim nasa gitna ng motor niyan. Ayan, oh. Ito po yun. Ah, di lang siya masyadong makita. Side natin. Ito po.
Yan, ito yung pinaka-sensor niya din. Dati po kasi mga kailaw, kagaya nung five seven five na mga moving heads, yung mga unang labas po, yung mga mabibigat pa dati. Ang mga igniter pa po niya, yung parang capacitor. Ano po yon? Ang mga motor po noon, hindi pa siya sensor type. Ano pa po siya, yung mga micro switch. Yun ang, yun ang buwabangga doon, tapos magkakaroon na ng cut off. Ito kasi sensor na. Yung dating ano, micro switch, mas maganda nga po yun kasi hindi nag, hindi nagdi-disalign ang mga motor po niyan. Ito pag konting ano lang sa sensor niya, minsan nawawala na po sa align. Minsan kalahati na lang ang gobo mo, minsan kalahati ang kulay, minsan naman yung ikot niya parang nawawala na sa align. Kaya medyo sensitive po siya. Pero kung sa tibay naman po, matibay pa rin naman po siya. Hindi naman po yan yung pag ginamit mo isang beses, sira na kaagad. Yung mga stepper niya mga kailaw, bukod sa mayroon siyang gobo, dalawang gobo, mayroon siyang ano, uh, color wheel, meron pa siyang mga stepper motor sa mga focus, sa mga prism. Yon, mayroon pa. Kasi itong lens kaya, hindi naman po kasi ano, ito po kasing lens nito, kaya nagkaroon siya ng focus. Kasi minsan sa event mo malayo, pag malayo, blurred siya, pwede mo i-focus para maglaro. Minsan naman sa malapit, pwede mo rin siya i-focus para maglaro pa rin. Yun ang kagandahan lang itong L S ninety. Meron po siyang focus. Pero sa ngayon, ang mga lumalabas na po ngayon, nasa ano na, uh, beam one fifty na or one hundred. Yung ganito po, di ko lang po alam ngayon kung may available pa yung ganito. Kasi yung sa ngayon po kasi medyo in-upgrade na. Mas malakas na po ang tama po niya.